Hello mga ka-OFW sa man panig ng mundo. Nandito na naman po tayo para i-update ko po kayo sa ating mangga, sa ating isang puno ng mangga. Ayan mga ka-OFW, ito na po, namumulaklak na po siya, no? Ayan. Ayan po, no? So good news po, no? At least nakapagsimula na pong namulaklak ang ating isang mangga. Ayan. So usually po dito sa Australia, namumulaklak po yung, may bunga po yung mga mangga sa December po, no? During summer. Ang summer po namin dito, December, January, and February. Doon po namumunga o may bunga yung ating mga mangga kung saan summer po, no? So dito po sa Australia, sa Queensland, ay tapos na po yung ating winter. Nasa spring na po tayo. So good news po na namulaklak na po kaagad yung ating mangga. At hopefully, pinagdarasal ko na nawa sana ang ating mangga eh patuloy-tuloy po ang kanyang bunga, hindi po malaglag, no? Dahil sa lakas po ng hangin during spring, nagkakaroon po ng taglagas po ng mga bulaklak. Nawa tuloy-tuloy po ito para makaharvest po tayo ng mangga at matikman po natin ang mangga pong ulit na ito. Last year po kasi, konti lang po yung bulaklak nitong, isa lang po yung bulaklak niya at hindi po nagpatuloy yung kanyang bunga. Yung isa pong mangga ang nagkaroon ng bunga. So ito po yung mataas na mangga na aking nabili. So ano na po siya ngayon, mag 2 years na po siya. Ayan po. Ay, yung ating mangga. Tapos yung isang mangga naman po, bigyan ko po kayo ng update doon sa isang mangga. Actually, marami po akong binhi na mangga dito para next year po, within the end of the year, eh, may graft ko po sila, no? Hinihintay ko lang po na magkaroon ng marami sanga itong mother plants po natin, no? Ito po yung isang mangga na napakarami po bunga last year, no? So this year, siguro ito po yung kanyang mga bulaklak na palusot pa lang po, no? Nagsisimula pa lang pong palusot. Dahil ito po, marami po siyang natanggal na mga sanga dahil sa winter. Na-frost po yung mga dahon, namatay po, no?
Ayan. Ayan, ito po yung ating mother plant na isang mangga. Ito po, wala pa po siyang bulaklak pero marami po tayong binhing mangga ngayon na hinihintay lang po natin medyo lumaki pa para mag-graft po natin, no? Makakuha po tayo ng scion sa mother plant po natin, no? Ayan. So bigyan ko po kayo ng update mga ka-OFW pag nagkaroon na po ng bulaklak ang isa pa po nating mother plant. Sige po, bye-bye.